Hello po. Hi guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Or magandang umaga, magandang tanghali. Ayan. So kasama ko si Shailis. Anak ko po siya. Okay. So nagtry po kaming gumawa ng channel sa YouTube. Nagbabaka sakali na may mapala naman kami in the future. Baka sakali lang po. Who knows, diba? May mga ilang videos na po kami. So sana panoorin nyo. Pasensya na kung medyo hindi kami ganun kagaling sa pagkuha or pag-upload kasi cellphone lang po ang gamit namin, no? Ordinaryong cellphone lang. Ang maipapamahagi po namin sa inyo na sa mga videos namin is about sa buhay naming mag-ina, sa araw-araw, sa mga siguro sa mga pinagdadaanan namin. The same time, pwede rin pong kapulutan ng aral or mga ideas, pwedeng kuhanan ng mga idea sa mga katulad kong single mother and may anak na may kapansanan. Actually, si Shailis po is isang heart warrior kid at isa siyang deaf and mute at ano rin po siya, mild autism and meron din po siyang developmental delay. So, pinakyaw niya na lahat. Pero, pagdating naman po sa pag-iisip is normal naman po. Normal as in. So, yung isip niya is katulad din po natin na mag-isip, ganyan, nagagawa naman niya yung gusto niyang gawin, alam naman niya kung ano yung gusto niyang sabihin. So, hindi ho siya nag-aaral or nag-tutorial or what something kasi naghahanap buhay po ako. So, siya is iniiwanan ko lang, pinaalagaan. At dito nga po sa aming kinalalagyan is Mahal po kasi yung pagpapaaral sa mga katulad niya, no? Although meron naman po nag-i-sponsor is talagang tinanggihan ko noon kasi nga po hindi po sa ako'y makasarili at ayoko matuto yung anak ko, sino naman po ang hindi gugustuhin magulang, no? Kaya lang po is dahil nga ako'y nagtatrabaho, hindi naman po pwedeng iwanan siya doon sa kung saan man siya papasok. Kailangan po talaga na may magbabantay or nandoon ako sa kanya. Eh, ang pasok po noon na nag-inquire ako is kukuhanin siya ng alas 6 ng morning. Pagkatapos ang uwi is alauna. Eh, ang traffic po minsan, no, madalas. So, papaano po yung trabaho ko? Hindi naman po kami po pwedeng mag-stay dito sa bansa na to kung wala kaming visa pareho, no? Kaya napakahirap po. Hindi ko talaga kakayanin kasi unang-una, kulang tayo sa tulog. Pangalawa, hindi naman po pwede yung palagi na lang tayong napagbibigyan sa ating trabaho, no? So, hindi naman po pwedeng i-fix yung oras ko ng ganong oras na lang. Although, maaari siguro dahil nga sa kalagayan niya, pero mahirap po kasi sa totoo lang. Lalo na't nag-iisa ako, hindi ko talaga kaya. So, ngayon po, ang nangyayari is marunong naman po siyang magsulat, mag-drawing. Yun nga lang po, pangalan, ayaw niya talagang isulat. Ewan ko ba bakit tamad na tamad. Kaya, yan, marunong siya, mahilig siya mag-drawing ng mga cartoon characters like Spider-Man, si Captain A. Giniginaw daw ang kanyang mga binti. Ito ay napaka-arte. Napaka-arteng bata. Yan. So, si Shalis po is ano na, 11 years old na. Pinanganak ko siya ng 33 weeks lang. Tapos, meron nga po siyang TOF, Tetralogy of Fallot. So, ang butas po niya sa puso is sumusukat ng 7 mm. Ang tawag sa kanya is Blue Baby. Yon. So, naoperahan po siya ng, siguro, unang operation niya is around 9 month old siya. Nilagyan siya ng shunt. After nun, 1 year mahigit, Before siya mag 2 years old is naoperahan po siya ng TOF repair. Kaya nga lang po is hindi siya masyadong naging successful dahil nahirapan po silang hanapin yung kanyang ugat or meron yata silang hinahanap na ugat na hindi nila talaga makita-kita kahit na nagdalawang operasyon siya in just 1 week or 2 weeks, something ganun. So, awa po ng Diyos, after how many years ng follow-up, follow-up, check-up is this year lang po, last May something is although meron pang konting singaw-singaw doon sa kanyang heart, is ngayon na totally closed na siya. And then nilagyan uli siya ng parang something na ano sa loob, parang pinagdugtong yata yung kanyang ugat doon, no? So, masasabi ko lang po sa mga katulad kong parent yan na huwag po tayo susuko, laban lang. Number one po is manalig tayo sa Panginoon dahil yan mismo po ang ginawa ko. Talagang sa lahat po ng pinagdaanan namin, kung maaalala ko po yung mga hanggang ilang years niya, siguro mga 5 years, 6 years. Ang sabi pa nga po ng mga doktor sa kanya that time is floppy siya. Kasi talaga pong hindi niya naman nabubuhat ang kanyang ano eh. Hindi niya halos nabubuhat ang kanyang ulo. Talagang lagi po nakabagsak na ganun. At may wheelchair po siya kasi nga yung kanyang likod is hindi madiretso, laging nakabaluktot, ano. Awa naman po ng Diyos, habang lumalakad ang kanyang edad, habang nagkakaedad siya, na-develop, tumigas yung mga buto niya, ayan niya, nakakaakyat baba na, nakakagapang. Although hindi pa siya nakakalakad na mag-isa, is nakakagabay-gabay naman po. So, hinahayaan ko na siya ngayon na gumabay-gabay, pupunta ng CR, something yan, na ano, or lalabas ng kwarto, yun. May pag-asa naman po. Hindi naman po ako nawawala ng pag-asa. Kaya niya. Kaya ang kailangan lang is balance talaga. Yun ang kailangan niya sa sarili niya para matuto siyang lumakad. The rest naman po, pag nakalakad na siya, lahat naman halos is kaya niya, alam niya. Alam niya sabihin kung anong ayaw niya at alam niyang sabihin kung anong gusto niya.
So, yan po ang buhay namin. Hindi nyo nakikita siguro sa mga unang videos namin na na-upload. Yung iba yata is walang boses. So, parang ano lang, no? Pasensya na kayo kasi talagang, kumbaga is, nag-uumpisa pa lang, no? Nag-aaral, wala pang masyadong, wala talaga akong alam po. Sinusubukan ko lang, naglalakas lang ng loob. Lakas lang ng loob po yung puhunan ko sa mga ginagawa ko na to. Hindi naman po siguro masama kasi ang priority ko lang naman po at ang purpose ko talaga kaya ko ginagawa ito is dahil sa kanya. Gustuhin ko man siyang matutukan para mas lalong mapabilis yung development niya. Hindi ko po magawa kasi nga kailangan talagang magtrabaho para sa amin, no? Siyempre sa mga pangangailangan din namin para masuportahan ko at least kahit papaano yung mga may gamot kasi siya na ano sa mata dahil yung kanya pong isang mata is may cornea ulcer na sinasabi, yung parang katarata po sa labas, no. Nabulag na po yan actually for 1 month, nabulag na siya. Awa po ng Diyos na recover. Kasi namuti na talaga yung mata niya. Sobrang namuti. Hindi siya nagluluha. Lagi siyang dry. So, pag nilabas mo siya sa labas at nahanginan, nagre-red yan. Sa sobrang dry ng mata niya. And, ayun, isang buwan kami sa ospital. Ginamot siya. Nakarecover naman po, awa ng Diyos. Kaya lang yung isang mata niya sa bandang kaliwa is hindi po talaga naaalis yung problema sa cornea niya. So, parang yung something na parang may cataract, ganon ang labas sa makikita nyo yung puti na balutan ng puti. Although hindi naman ganon kalaki, pero na ano pa rin po yung pinaka-pupil ng mata niya. So, hindi siya masyadong aninag, okay po, lalo na kung tititigan niya, ganoon. Yan. Sisikap po na magtuloy-tuloy. <clears throat> Hindi po kami maka-uwi kasi mayroon pa po siyang malaking operasyon after 5 years. I hope na sana nga mangyari. Mas maganda nga po sana kung mas mapapaaga yung operasyon niya eh para After 5 years siguro, kung siya is magiging totally okay na, makauuwi na rin po kami para siya na lang, matutukan ko na siya kasi ilang decades na rin po tayong nasa labas ng bansa, nagtitiis, eh, wala rin buhay natin, mahirap pa rin. Sapat-sapat lang, ganon. Kaya, yan, tiis lang po. Dadalawa lang po kami actually, mag-ina, na dito sa aming munting kwarto, yan. Mahirap naman pong ano, sa liit ng ating sahod, mahirap naman pong umupa ng isang buong kwarto kasi ang mahal, sayang. So, kung kakayanin naman namin magtiis sa ganitong maliit na espasyo lang, partisyon, eh, magtitiis na lang po para matugunan yung aming pangangailangan. Say hi ka naman, Mama. Ma, say hi. Hello po. Hi. Wala tayong pizza, anak. Wala na ang iyong tatay na uutos-utusan mo para bumili ng pizza. Wala nang i-spoiled sa'yo. Oh. Eh, ang layo-layo. Opo. Wala na. Magtinapay ka na lang. You know, sliced bread. Palaman na natin ang peanut. Wala nang bibili ng pizza mo. Yeah. Actually, ano po kasi, bago lipat kami rito, no? Kaya malaking adjustment talaga sa amin ang nangyayari dahil yung pong nag-aalaga sa kanya is nag-decide ng umuwi, biglaan. Kaya biglaan din ang aming paglipat dito. And mas nahihirapan. Actually, dahil nga po sa sitwasyon niya, hindi niya ma-express yung feelings niya. At bata pa naman is ako yung nahihirapan talaga kasi for 8 years po naming nakasama yung nag-aalaga niya. So, napakahirap. Ang hirap mag-adjust. And then, same time, malayo po yung aming kinalalagyan sa hindi katulad po dun sa dati na talagang malapit lang sa lahat, pasyalan, pamilihan. Dito talagang sakripisyo kang pupunta pa doon, maglalakad ka, mga 20 minutes siguro, ganyan. Ay, napakainit, no? Kaya, yun.
Tiis-tiis lang, laban lang sa buhay. Ganun. So, watch nyo lang po ang aming mga videos at sana huwag kayo magsawa. So, may mga kapupulutan din po kayo at naaral sa aming mga videos sa mga susunod. Hindi man po madalas kasi syempre nagtatrabaho tayo. Pag may time lang naman po siguro, ganyan, magagawa natin. Meron din po kaming nagre-reels din po kami, ganon. So, sana po suportahan nyo kami para kahit paano is kung papalarin po is malaking tulong po sa kanyang kinabukasan, no? Alam kong marami ba po ang aming kumbaga ilalakbayin para kami ay may marating, kung may mararating man po dito. So, sana po mapagtagumpayan, makayanan. Kung matagal pa paghihintay namin dito, eh bakit hindi nga po kami makapaghintay din ng ano do, sabayan na lang po, baka sakali. At sana awa ng Diyos palarin po para po sa kanya. So, yun lang po guys. Kung may mga katanungan po kayo, i-reach out nyo lang po ako and then sasagutin ko kayo kung kayo po ay may mga tanong. At sa mga magulang po na katulad ko, baka po kayo is may mga idea na pwedeng i-apply nyo sa akin o i-share nyo sa akin, at baka meron din po kayong mga katanungan or na gusto nyong masagot ko para magkaroon din po kayo ng idea sa mga nangyayari sa amin o sa mga ginagawa namin, kung ano regarding sa kondisyon ni Tuto, ni Shailis. Wala pong problema. Willing po ako na makipag-communicate dahil gustong-gusto ko po yung ganon para baka po may mga bagay na hindi ko pa alam, na mga bagay na pwede niyong i-share sa akin na makakatulong ng malaki sa kanya is ma-appreciate ko po yun ng sobra-sobra. At the same time, masarap po yung may mga nakakausap din tayo, no? Diba? Na katulad sa sitwasyon nila, yung mga magulang dyan na may mga anak na heart warrior kid. So, I-reach out nyo lang po ako. And then, baka po sakaling magkaroon tayo ng pagkakataong magpalitan ng mga idea, mag-share ng mga ideas, ng mga nalalaman natin dyan, na mai-apply din natin sa mga anak natin. No po? So, yun lang po. Salamat ng marami. At huwag po yung po kalilimutang mag-subscribe sa aming channel. And sa ngayon is pagpasensya na nyo na ang aming nakayanan kasi gawa nga po na kami nag-uumpisa pa lang at nangangapa. At wala po kaming mga gamit actually sa mga pagbablog. So, nag-uumpisa pa lang po kami. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa uulitin po. At naway pagpalain tayo ng Panginoon at gabayan tayo sa ating mga nais sa buhay. Basta ang ano lang po natin, ang kailangan natin gawin, is hindi po natin kailangan sigurong para po sa akin, hindi naman po natin kailangan magdasal ng araw-araw, oras-oras, no? Para po sa akin, hindi ko po sinasabi sa inyo or hindi ko ina-apply kasi nasa inyo po yun kasi sa akin, ano po. Pero, ako po, eh, pag nagdasal is napakataim. Galing po dito talaga. Hindi, ako po kasi pag ako'y nagdadasal, eh, katulad ng ganito, kinakausap ko ang Panginoon ng harap-harapan. Yung nandyan siya. Yung alam kong nandyan yung presensya niya sa harapan ko. Nasa tabi ko lang siya at pinakikinggan niya kung ano yun ang gagaling sa puso ko. Yung taos sa puso po talaga. Na ano, minsan lang po akong nakikipag-usap sa kanya pero masinsinan po at taos sa puso. Kasi wala naman po akong hinihiling sa kanya kundi para sa kinabukasan ng mga anak ko or ng anak ko. Yun lang po. Kung para po sa akin, okay lang. Kasi ang tanging kaligayahan ko na lang po is ang mga anak ko, lalo na kay Shalis. Makita ko lang po na masaya, nakaka-recover at nagagawa niya yung mga gawain ng mga normal na bata at nabubuhay ng normal is napakalaking blessing na po. Actually, sobra-sobrang blessing na. Salamat po. Hanggang sa uulitin muli. Bye-bye.